Magandang gabi po mga kaTechRam.
Yan po, magbabiking po sila Kuya Steven ngayon.
Mag-Vikings po tayo. Ayan. Sumama ka. To pa-add po ako dito. Pa-add po ako. Para magka-remembrance sila dyan sa Vikings.
Steven Ben daw.
Ben.
You want to ride there?
Nako, wag yan. Hindi pwede.
Like, yeah, like that, like that.
Ano, Dave, sama ka.
Ayoko.
Something tells me this isn't
Ako, ayoko.
Hawakan mo to.
Sama pa, kuya?
Eh, ano mo dito sa ano mo? Oo.
Magkano ba, kuya?
Ayun, paano ka na? Ha? Wala akong dala.
Hey guys, are you scared? Oh my God! Guys,
Oh, lagyan mo na dyan sa ano mo.
Jace, tara, doon tayo sa may ano para di ka matakot. Sa bandang gitna.
Sa dulo tayo, sa dulo. Doon ako sa kabila. Para ma-video ko kayo.
Ah, doon tayo, Jace. Doon tayo sa may ano, dito sa may ano. Jace, dito! Ako! Ako kasama mo!
Sama mo sila. Sama kayo sa gitna, sama ako.
No, I'm gonna ride also.
Oh, doon tayo sa gitna, sa gitna. Kasakayan, kayan! Lalaki to!
Grabe, oh. Tingin muna kayo dito. Guys, look.
O, tingin muna bago, ano, makita San Pedro.
Chavez. Oh, picture, picture. Okay. Ayan na. Oh. Hindi ka sasama, Raven.
Where do you want to go to sit? This one there or there?
Ayaw. Ayaw mo, Tita Jo.
Don't go there because that's too, ano.
Eh, bababa muna pala. Bababa muna.
Where do you want to go to sit? Oh, dito na, dito, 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 dito. Guys, dito.
Hindi, doon kayo ba?
Bawal ko, hindi mapantay.
Ah, bawal.
Want to here? You want to go here? Oh, here, this one, this one. This one, this one, here, here, here. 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 No, don't go there. Here.
Dito, dito, dito. Tabi kayo dito.
So, no, you!
Dito na lang tayo. Dito na lang tayo, Dave.
Saan?
Dito. Para maanuhan ko kayo.
Eto. Eto.
Oh, tabi, tabi kayo dito. No! We're gonna go here nga, the three of us. It's fine.
Oh, let's go there. You want to go there?
It's fine. It's three of us, oh.
Kuya, ito, ano card ko?
Wait lang, wait lang. Tatabi ako.
Sige. Yan, kaya na ako yan.
Steven!
Ba't tayo sumama?
I'm wearing my
Sumama ka na, Luis! Natatakot ka?
Hindi.
Natatakot po yata si Luis.
Na-try ko na yung pinakamataas eh. Natatakot pa ako ngayon sa mababa.
Kinakabahan.
Si Ramshan po, kinakabahan. Pakalmain mo naman si Ramshan, Dave.
Let's take a picture first. Let's take a picture.
Baka hindi na mapakali.
Don't be scared, bro.
Ramshan, don't be scared.
Don't be scared. You're not gonna die. You're not gonna die.
You tell that to Ramshan, tell that to Ramshan. Sa Diyos, mama ka kaya, Tita Jo?
Lajo! Ta! Sama ka kaya?
Eh, natatakot lang.
Bayad ka muna.
Malakas niya, kuya. Dito lang kayo sa gitna. Baka
No, dito lang. Ay, dito lang, dito.
Di, baka okay na dito siguro. Dito na lang kayo, guys.
Kita na ata.
Eh, dito na tayo. Isang gano'n tayo.
Hindi, bawal. Di papantay ta.
Ah, sa kabila.
Baka lumipad.
Dito ka na lang, ta.
Baka lumipad tayo eh.
Dito ka na lang, ta.
Ha? Ay, palit kaya kami ni Ay, hindi.
Ayan na.
Ramshan! Hold na, hold tight, Jace. Ano? Picture tayo ni Kuya Luis.
Ah, it's fine, it's fine. Okay, sige, sige, sige.
Hawak ka doon, Ramshan.
Hold here, hold! Hold!
Ay! Ay! Nanginginig! Nanginginig! Damit ko! Isa pa! Damit ko! Damit ko! Damit ko!
Ah, isa pa! Umisa pa! Umisa! Napadasal! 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 Kuya!
This is the last time, ha?
Umaangat si Jace, kuya!
Na, eh, paano pa si Tita Jo?
Binababa ko lang gano'n.
Pambira.
Tayo yung damit ko! Kumulot na.
Pambira yun.
Yung damit ko, kuya!
Na?
Sira ata damit ko eh.
Akala ko nagbibiro lang si Tita Jo.
Kaya naman pala niya eh.
Si tita, yung damit ko nalulukot.
Akala ko, Tito, nagbibiro lang si Tita Jo. Yun pala, kinakabahan na din.
Hindi kasi, doon sa taas parang gaganunin ka.
Pambira.
Ta! Ramsyan! Ramsyan! Ta, sabi ni Ramsyan, ta!
Pagka nabigla yung nasa likod eh.
Tay! Sabi ni Ramsyan, tay! Jesus!
Bahala na sa humawak ng ano. So, yan
Yung damit ko nalulukot kay Tita Siyo.
Tayo dito, mga katekram.
Buti na nga.
How was it, real?
Parang si Tita yung highlights nung
Sabi niya, ta! Ta, sabi niya, Jesus! Jesus! Nakaganon pa eh. Nakaganon pa eh.
Sumakit yung puso ng ating Ramsyan saka ni Tita Jo. Hindi. Dinig na.
Sabi, Jesus, gumagano.
Ramsyan! Ramsyan!
Tabi mo dito, tabi mo dito.
How was it?
Was it fun?
Hindi, pero si Raven napapasigaw din, no?
Ah, naririnig niya sila, kuya niya.
Ah, buko. Ah, kuya, buko juice.
Ay, may customer, may customer. Si tito. Maglibang-libang ka muna, Tita Jo.
Uy, grabe, oh, nanginginig ako.
Ah, ganyan yung damit ko kaya. Sabi ko, tita, damit ko.
Maglibang-libang ka muna, tita.
Totoo, nagtitinda. Bumili na kayo ba?
Dito na.
Magkano tayo?
Ayan, katekram.
Magkano po?
Ay, katekram tuloy.
10 po, 10.
Bumili na, bumili na.
Ah, 10.
Yan mga apo ko yan, mga apo ko na yan. Kaya bibili yung mga yan.
Mga apo? Baka pamangkin!
Ah, pamangkin pala, pamangkin.
Ako, namamali-mali.
Pare, para.
Ay,
Sino bumibili ng juice? Punuin mo.
oh, wait lang. Yung mga bumibili muna.
Punuin mo, baka hindi na babalik si ate.
<laughs> Oh, makinig ka. May mga teknik yan, mga teknik. Wait lang.